Happy Easter!
Kakantahan ko sana kayo. Marami naman nagsasabi, wag na kumanta. Maglalagay ako ng intro na emergency, emergency. Wag na raw mag-intro. Eh, sasabihin ko, ako si Dr. Gary Sy, wag na raw ako magpakilala kasi nandun na raw sa likod ko. Pero ito gusto ko, ano ba? Anong pakialam itong mga ito? <laughs> Uy, biro lang. Eh, gusto ko kumanta eh. Ito, para sa mga gusto lang. Yung mga ayaw, magsilayas kayo. May sayaw pa. Halos araw-araw sa tapat ng aming bahay, mayroong isang babae lagi nang nagdaraan. Sulong ay bilao, kung lumakad ay paimbay, at ang wika ay ganito sa gitna ng daan. Balut, Penoy, balut, bili na kayo ng itlog na balut. Sapagkat itong balot ay mainam na gamot sa mga taong laging nanglalambot. Balut, Penoy, balut, bili na kayo ng itlog na balut. Sapagkat itong balut ay pampalipas ng pagod at mabisang pampalakas ng tuhod. Ayun lang. Oh, okay ba, balot?
Paging Dr. Gary Sy. Please proceed to the geriatrics department.